Purihin ang Panginoon. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, tayo po'y magbubulay ng Ebanghelyo. Sa pagkakataon na ito, ang ating bubulay na itong nakalagay sa Biblia. Ang hawak ko pong Biblia, kita niyo ba yan? Lampara. Yan ay galing sa Gideon International. Ito po yung kanilang ano. Pag nakakita kayo ng ganyan sa Biblia, ibig sabihin, Gideon International. <laughs> Tayo po ay magbubulay. Ang ating pagbubulayan, lalo na po ngayon, ay mahal na araw. Ang kahalagahan ng pagpapako ni Jesus sa krus. Ano po? Gaano ba kahalaga ito, kaibigan, para sa iyo? Ito isang panoorin lamang. Yung dumarating ang Semana Santa, kung tawagin, ito'y pag-alahala o ano. Nasa inyo po kung ano ang inyong pakahulugan dito. Ngayon, mag-aaral tayo. Pero bago tayo mag-aaral, tayo muna ay panandaliang lalapit sa Panginoon Diyos upang siya pumatnubay sa bawat isa sa atin. Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat, minsan pa, samahan mo po kami sa aming pag-aaral ng iyong Ebanghelyo ay tungkol sa iyong anak na si Jesus, ang kanyang kamatayan sa krus. Upang kami po ay maturuan mo, higit sa lahat, lahat po kami nakikinig ng video ito. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Alam niyo po, tignan natin na nakasulat sa Hebreo chapter 10, <clears throat> verse 5. Pag binabasa ko po, ano? Dahil diyan, na si Kristo'y nanahog sa sanlibutan, sinabi sa Diyos. Oh, anong nakalagay? Nanahog. Pag sinabing nanahog, galing sa ibaba o galing sa itaas? Galing sa itaas. Nanahog mula sa itaas. Oh. Dahil dyan, nang si Kristo'y nanahog sa sanlibutan, ibig sabihin, sanlibutan dito, sa mundo ng mga taong makasalanan. Worldly people, yun ang sanlibutan. Siya po'y nanahog dito. So, meron siyang pinagmulan.
Meron siyang pinagmula. Ngayon, kung andito ka sa lupa, titingala ka. Yan. Ibig sabihin, pag tumingala ka, kung meron kang nakita, di ba, kapag gabi yung mga bulalakaw kung tawagin, nakita natin bumababa sila. Saan sila galing? Outer space. Ibig sabihin, saan galing si Jesus? Langit. Nanaog siya rito sa mga taong makasalanan o worldly people. No? Kasi tagalangit siya. Ngayon, baka sabihin niya, nag-iimbento lang tayo. O tignan na lang natin, daanan muna natin to. No? Ito, 1:6-38. Sapagkat ako'y bumaba mula sa langit. O, saan galing? Mula sa langit. Hindi upang gawin ang kalooban ko, kundi ang kalooban ng sumugo sa akin. O. Maliwanag, sabi ni Jesus, galing siya sa langit, bumaba. Ulitin natin, Hebreo 10:5. Dahil diyan, nang si Kristo inanaog sa sanlibutan, sinabi niya sa Diyos, ang mga hain at mga handog, ang mga hain at handog ng mga hayop ay hindi mo ibig. Kaya inihanda mo ang aking katawan upang maging hain. So, kinakausap ni Jesus ang Diyos. Anong sabi niya sa Diyos? Kaya inihanda mo ang aking katawan upang maging hain. Yan, imbis na hayop ang ihahain para sa kasalanan, si Jesus na ngayon ang ihahain. 6, hindi mo kinalugdan ang mga handog na susunugin at mga handog dahil sa kasalanan. 7, kaya't sinabi ko, kaya't aking sinabi, narito ako, O Diyos, upang tupdin ang iyong kalooban ayon sa nasusulat tungkol sa akin. Ayon sa nasusulat sa kasulatan tungkol sa akin. Yung mga hula sa kasulatan ang tinutukoy ni Jesus dito. Na ano? Tupdin, matupad, sundin yung mga nakahula sa kanya sa Old Testament, kasulatan. Oh.
Kaya tayo pong mga tao ay mga makamundo, makasalanan. Ang ginawa ng Diyos, binigay yung anak. Binigay ang anak sa atin upang ano, maging hain o handog. Siya, si Jesus. Po, maging hain. Ano yan? Po, ang kapalit ng mga dito po sa Ikalawang Korinto chapter 5:21, sabi ni Pablo, hindi nagkasala si Kristo, walang kasalanan si Kristo. Kayo mga nagsasabing tao si Kristo, dito kayo nagkakamali. Kasi lahat ng tao, sabi ni Pablo, nagkasala. Ngayon, kung ang patutuho ninyo, tao si Kristo, eh di nagkasala si Jesus. Pero sabi ni Pablo, hindi nagkasala si Kristo. O dito pa lang, nilalabanan nyo na si Apostol Pablo. Ngunit dahil sa atin, siya'y ibinilang na makasalanan upang makipagkaisa tayo sa Kanya at mapabanal sa harapan ng Diyos sa pamamagitan niya. Kumbaga, nanaog siya, ba siya dito sa ating mundo na kinabibilangan mga tao makasalanan, siya ay walang kasalanan. Nagpalit tayo ng posisyon. Nagpalit tayo ng posisyon. Kinuha niya yung kasalanan natin. Siya ngayon ang itinuring na makasalanan. O, kita niyo po, yung kasalanan ng mundo, ng mga tao, inako niya lahat yan. Inako niya. Nagpalit tayo. Atonement kung tawagin yan. Siya ang itinuring na makasalanan. Kaya siyang ipinako ngayon sa ibabaw ng krus upang maging hain o handog. Imbis na tayo ang ipapako, parurusahan ng Diyos, isa na lang, si Jesus. Ang inaring may kasalanan, na siya'y walang kasalanan, sabi ni Pablo. Ayon sa binabasa natin talata. So maliwanag po, ano? Wala siyang kasalanan. Kaya kayo mga tao nagsasabi, reliyon, si Jesus daw tao. Wala labas, may kasalanan pala si Jesus. Pero walang kasalanan. Kaya lang, inari lang siya may sala dahil sa ating mga kasalanan.
Meron pa nakalagay. Unang Pedro 3:18. Sapagkat si Kristo'y namatay para sa inyo, namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat, o lahat ng tao. Ang walang kasalanan, o, inulit na naman ni Pedro. Kumbaga kanina si Pablo, tapos ngayon si Pedro, dalawa na silang nagsabing walang kasalanan si Jesus. Hindi pa ba matibay yan, kaibigan? Sapagkat si Kristo'y namatay para sa inyo, namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat. O, lahat, wala nang tinira, lahat na daw. Ng tao po yan, ha? Ang walang kasalanan para sa mga makasalanan. Kita nyo? Upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa Espiritu. Kaya yung namatay po yung laman. Yung sinasabi sa Hebreo chapter 10, isang katawan ang inihanda mo sa akin. Yung katawan na inihanda po ng Diyos kay Jesus, yun po yung naging handog. Yun po ang namatay yung laman. Flesh. Kasi po kung hindi siya lalagyan ng katawan ng Diyos para ihandog, paano po niya matutubos ang kasalanan nating mga tao? Ibig lang sabihin, wala po siyang laman si Jesus. Wala. Anak kasi ng Diyos. Anak siya ng Diyos. Ang Diyos Espiritu. Ganon din po si Jesus, Espiritu. Kaya nilagyan siya ng laman. Sabi ni Jesus, bigyan mo akong katawan upang maging ahin o handog para sa kasalanan ng tao. So maliwanag na po ang mga binabanggit ng Biblia. Dapat nyo na pong paniwalaan ang mga ito, walang labis, walang kulang. Kung wala po tayong kasalanan, hindi po sana namatay si Jesus at hindi rin siya pupunta rito. Ba't siya pupunta rito kung wala naman tayong kasalanan mga tao? Oh, isipin niyo po yan. Tingnan pa natin na si Pablo. Roma. Anong sabi ni Pablo? Anong sabi? Roma chapter 5 verse 8.
<clears throat> Okay, Roma 5:8. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin, nooy tayo'y nabubuhay sa kasalanan. Ngunit pinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa ating noon tayo'y makasalanan pa. Kung wala po tayong kasalanan, wala sanang Jesus na dumating dito sa lupa upang siya pong maging handog, ahin, para sa ating mga kasalanan. Ano po? Kaya hindi po tao yan. May pinanggalingan siya, may pinagmulan siya. Diyan siya nanggaling, ang sabi niya, bumaba ako mula sa langit. So, ibig sabihin, hindi po tagalangit si Jesus. Tayo ang tagalupa. Kasi po, gawa tayo sa lupa. Si Jesus hindi siya tagalupa kasi hindi po siya nagmula sa lupa. Sabi ng mga ibang relihiyoso, akala mo kung gaano nakagaling. Si Jesus daw nilikha. Tayo ang nilikha sa lupa. Wala kang mababasa sa Biblia na si Jesus nilikha mula sa lupa. Ang mababasa mo, si Jesus. Anong sabi ni Jesus? Ako'y bumaba mula sa langit upang gawin ang kalooban ng aking Ama. Oh. Ay pagpipilitan ninyong tao siya. Kaya lahat ng tao nagkasala. Eh, di ibig sabihin, pati yung kasalanan niya, tinubos niya. Ano ba yan? Kagulo-gulo. Oh, ang sabi naman ng iba, dinagdagan. Siya tao, pero hindi pangkaraniwan tao. Yung palusot lang nila yun. Palusot lang nila yan. Na si Jesus daw, di pangkaraniwan tao. Anong hindi pa? Huwag nyo na lokohin ang sarili nyo at ang inyong mga kapwa-tao. <laughs> Kung ano-ano pinaglulubid ninyo kasinungalingan, pero lang pagtakpan ng inyong kamalian eh. Huwag. Huwag gagawin yan. Lokohin ang sarili nyo, mga na pa ba kayo? Okay. Kaya si Jesus po ngayon ang itinuring na may kasalanan. Itinuring ha, wala siyang kasalanan. Kaya nagpalit lang tayo ng posisyon. Yung kasalanan natin, kinuha niya. Kaya sabi ni Pablo, siya naring may sala. Huwag po kayong ano ha, huwag kayong palilito. Nasa Biblia po yan, bumabasa po tayo ng Biblia. Ano pa sabi ni Pedro? Sa Unang Pedro, tingnan natin. Yung sabi niya, 2:24. Unang Pedro 2:24. Sa kanyang pagkamatay sa krus, dinala niya ang bigat ng ating mga kasalanan. Mabigat pala yung kasalanan natin sa Diyos. Kasi nakalagay dito eh. Sa kanyang pagkamatay sa krus, dinala niya ang bigat ng ating mga kasalanan upang tuluyan nating iwan ang pagkakasala at mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kayo'y gumaling sa pamamagitan ng kanyang mga sugat. So dinala po ni Jesus ang bigat ng ating kasalanan, kaibigan. Mabigat talaga ang kasalanan natin. Mabigat. Hindi mo siya pwedeng timbangin kung gaano siya kabigat. O, hindi mo siya pwedeng sukatin kung ano man yung panukat mo, kaibigan. Mabigat ang kasalanan natin na ginawa sa Diyos. Wala tayong magagawa paano natin tubusin ang kasalanan natin sa Diyos. Ang ginawa ng Diyos, pinadala ang kanyang anak upang siyang magdusa, maghirap hanggang mamatay sa ibabaw ng krus ng Kalbaryo. Sukat, tignan niyo po yan ang paghihirap ng Kristo ng Biblia. Pagkatapos, kayo namang ibang mga reliyosong tao, reliyoso ba kayo o mga kulto kayo? Nakasulat na nga, binabago niyo pa eh. Oh. Di ba totoo yan? Kunwari, tagapagligtas ninyo si Jesus, pero hindi kayo naniniwala kay Jesus. Yan ang totoo. Nababasa lang sa inyong mga libro. Kahit yung ibang reliyon, hindi Biblia ang ginagamit. Meron din nakasulat ni Jesus. Naniniwala sila sa nakasulat ni Jesus, pero hindi sila naniniwala na si Jesus ay manunubos ng kasalanan o nag-aalis ng kasalanan. Bahala kayo kung paano niyo describe yan. Nag-aalis, umako ng kasalanan. Naka sa Biblia, inako niya ang bigat natin ng kasalanan. Nung sabi ni Juan, tignan natin dito. Sa 1:29, Kinabukasan nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Sinabi niya, narito ang kordero ng Diyos, nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Sino po ba yung sanlibutan tayo? Tayo mga tao, binubuo na sanlibutan o godly people. Ayan o, worldly people, makamundong tao, tayo yun. Ganyan po tayo. No? Pagmasdan ninyo ang inyong mga anak, habang lumalaki sila, ang tigas na ng ulo. Bata pa lang, matitigas ng ulo. Ganyan ang tao. Walang pakialam sa Diyos. Pagka malapit na mamatay, doon lang may pakialam sa Diyos yan. Oh. Ganyan po kamahal tayo ng Diyos. Okay? Ito na po yung puso ng Biblia. Panghuli. Anong sinasabi? 1:3:16. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang sumampalataya sa kanya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. 17. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus, hindi upang hatulang maparusahan ng sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Amen. Yun pala yung purpose. Hindi tayo parurusahan sa apoy ng impyerno, kundi upang iligtas tayo, mga tao. Salamat, Panginoon Diyos, sa iyong pag-ibig sa amin, na kami mga tao na hindi kahibig-ibig. Inibig mo po kami, O Diyos. Kahit po anong sama namin, minahal na minahal mo pa rin kami. At hindi mo lang kami minahal. Hinandog mo pa ang iyong anak upang siyang pagdala ng bigat ng aming kasalanan. Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong dakilang pagmamahal sa amin. Ito po ang aming lubos na pagkakatiwala sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Sana po meron kayong natutunan ayon sa Biblia. Di po tayo nagkwentuhan. Nagbasa tayo. In Christ alone. Siya lang po ang tagapagligtas, ano? Amen? Like, like, like. Share na share. Kayo mga nasharean, mag-share po kayo sa iba. Malay ninyo, pag na-share nyo itong video nito sa kanila, ito pala yung magbubukas sa kanila o maging daan sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Maging kamay po kayo ng Panginoon. Ano po? God bless us all po. Ano? Minsan pa, inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.